Busy tayo. So yan mga idol oh. Nangagat pa mga idol oh. Kain tayo ng kanilang bahay. So yan yung bahay nila oh. No, may mga ano, yan oh. Yung bahay ng mga idol, hindi natin pwede lunukin. So hello mga idol, magandang araw sa lahat no. So ngayon mga idol, lumilipad na yung mga honey no. So mga honeybee. So ngayon mga idol, andito tayo, manguha tayo ng honey. So may kasama ako. Yan oh. Napakalayo pa namin mga idol, pero lumilipad na yung mga bee mga idol. Panoorin niyo mga idol. Mga isa ba? Yan mga idol dun sa kabila mga idol oh. Lumilipad na sila mga idol. Sobrang layo pa namin. Hmm. Yan ho mga idol oh. So lumilipad na sila mga idol. Nandito pa yung sulo namin oh. Yan, hindi ko pa nga natapos gawin mga idol, pero lumilipad na yung mga bee mga idol. Napaka-agresibo nila mga idol. Oh, tara mga idol. Samahan niyo ako mga idol no. Sana tapusin niyo tong video na to mga idol. Dito tayo sa malapit mga idol. Yan oh. Yan oh. Sobrang laki niyan mga idol. Yan. Lord. Lord, Lord. Yan oh, sobrang laki. So hindi tayo makapag-video kasi walang hawak. So mamaya lang tayo mag-video kapag mapalipad ko ng mga idol ha. Antay-antay lang po mga idol. Andun yung pampausok at um, ginagamit kong timba, balde.
So yun mga idol, uh, sa kabila ng paghihirap natin na sa pangagat ng mga honeybee. So sobrang dami mga idol. Yan, sobrang dami ng kagat ko mga idol. Yung kasama ko pinaalis ko kasi napakatapang ng ha, mga bee. So sana swertihin tayo. Pero sa tingin ko parang may honey naman, no. So pakita ko sa inyo mga idol. Lipad ko na. Yan yung bahay sa ano bee mga idol. Yan ah, nasa likod, nasa ano, ng dahon. Ano ng dahon, likod ng mga dahon. So kunin natin yung timba natin, yung balde natin para kunin natin yung honey. So tara, let's go. Mga idol. Ah, daming kagat. Oh, nakuha na rin yung honey mga idol. Dito sa ating timba mga idol, oh, balde. Ayan po. Medyo ano, marami-rami rin yung honey. Ayan oh. Ito mga idol oh. Dami yan mga idol. Ayan mga idol oh. Sobrang dami nito mga idol. Eh. Ito. Ha? Ito mga idol oh. Yan oh. Sayang. Yan mga idol, dami. Pero yung kagat natin mga idol, hindi rin basta-basta mga idol. Sobrang dami din. Oh, sumasakit na yung ulo ko mga idol sa dami ng kagat. So, para pang ano, oh, kakain tayo ng kanilang bahay. So, yan yung bahay nila. Ano, may mga ano, yan oh. Ayan. Ano, marami-rami din yan, mga sisiw nila. Kasi, yan po. Bahay nila, sobrang laki ng bahay nila mga idol. Kain tayo kasi oh, grabe yung kagat. Yung bahay ng mga idol, hindi natin pwede lunukin. Kasi yung ano lang, ah, katas. Yung katas lang ng mga sisiw. Hmm? Katas mga idol. Medyo maano po, may dumi pa pero sobrang gutom na.
Nagugutom ako mga idol kasi hindi ako nag-agahan mga idol. Sa bahay kasi akala ko kasi madali lang itong kunin kasi ang sabi ko sa akin ng ano kasi nagturo, ah, mababa lang yung ano kahoy nga kanyang inano inano ng bahay nila ng mga honeybee. Pero medyo ano pala, medyo may kataasan din at saka napakatapang. So ayun, hanggang ngayon wala pa tayong kain, alas onse na ng tanghali mga idol. So ito na lang. Ano kasi mga idol, kapag lunukin nyo yung bahay ng mga bee mga idol, kapag mag ano kayo, C R kayo mga idol, no? Mag ano kayo, magtatae kayo, napakahirap ilabas ito mga idol kasi makunat. Kaya mga katas lang yung kunin natin, alunukin natin. Yun mga idol, saka manood no sa video natin kahit sobrang hirap ng ano natin, lagay natin ngayon. May mga pagsubok tayo ng mga panahon mga idol. So yun, maraming salamat sa mga suporta pa rin. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol, sa walang sawang suporta nyo, sa mga nagmamahal sa akin dyan, no. So napaka ah, maraming salamat talaga. At saka pakishare na rin mga idol ang video natin mga idol, no. Napakalaking tulong yun mga idol sa akin mga idol. Tapos puso po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol, no, sa mga solid supporters dyan, sa mga may mabuting loob mga idol. Sana mga idol, ah, mag-like and subscribe kayo sa ating YouTube channel mga idol, no. Kung ah, ano mga idol, hindi yung hindi nyo gusto yung ah, video ko mga idol, pagpasensyahan nyo na idol kasi ito yung content ko mga idol. So yun, tara, kasi yung content ko mga idol, ah, may pang-hunter mga idol, no. So kasi hindi ko kasi mapigilan na hindi mo tumulong mga idol kahit busy tayo. So yan mga idol, oh. Nangagat pa mga idol, oh. Oh, tara mga idol, maraming salamat sa inyo at saka magandang araw sa lahat, no.